O, pila, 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 pila.
Posing John, posing.
Ah, oo, putang ina.
Ah. <laughs> Ayan ang maganda dyan, sinasabak si Binbin, maganda yan. <laughs>
Aray ko! Ah!
Bug! Labas mo yan, labas mo. <laughs> Hello!
Eh, eh, eh,
Ayan, chicks. Binbin nga pala. Bahala ko dyan.
Tandaan na nga. Tulog muna ako.
Oo, oh, oh,
Oo, oh, ano, andyan pala si ano. Pa si Kuya Roger eh. Tamang tambay.
Video mo yung ano ron, yung celebrity.
Mga lasing.
Ganyan na, ganyan ang kuha, ganyan na.
Sama-sama tayo sa isang
O, nandiyan ka na naman.
Huwag ako kuhanan, gago.
Tayo, inano pala ni Alon yung YouTube dun sa nagkakapit ako ng kuryente.
Meron, meron mo.
Sabi ko, Alon, gago burahin mo. Puta na, baka mabuksan ang meron ko yan. Napicturan pa ko. Sabi ko, Alon, gago to, Alon. Pinasok doon sa YouTube. Gago. Gad, napanood niya, napanood niya yung mga bata niya, si Van, mga, di ba pare, napanood nila.
Lol!
Pati ako, ano dun?
Pare, pare, palabas kami, hindi, palabas kami nung isang araw.
Dahil lang, buti ako wala. Ayun, buti ako wala doon. Palabas kami, mong maglalaro kami sa Hobart. So, susunduin ko si Ramon sa kanto. Nakita rin ako nun.
Sabi ng mga bata, Kuya Glenn, nandun ka sa YouTube ah.
Ito lang hindi nakita eh.
Nagkakabit ka ng wera.
Bundok na ate. Bundok na. Tanga, wala rin ako doon. Gusto ko na, eh, kung ako kaya tumira rito. Na pare, gawin ako Cavite.
Hindi mo magagawa yan. Barkada mo yan eh.
Ha?
Okay,
Hindi, ako na lang
Hindi mo
tama na, boss.
sa kanya, ako na lang yung titira sa kanya.
Boss.
Di baling yung iba, tumira sa kanya, ako na lang. Di ba?
Alam mo pare, si Burgo, parang kapatid ko na yan.
Hindi mo?
Sabi mo, tanong mo sa'yo, parang kapatid ko na yan.
Uwi na ako ni J J ng
Huwag mo taguan ko.
Ito, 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 anak na. Ayaw. Ayaw. Langit eh. Video, video.
Video, video, video.
Yeah.
Kaya gaya sa akin.
Tutok na tutok.
Tuwan-tuwa rin siya eh. Ayaw, ayaw, ayaw.
Suntok mo, suntok mo.
Suntok mo na, suntok.
Ayun, ko cellphone niya rin yan.
Dito mo na.
Kaya ba lang ko,
Pangit mo ah.
Kumbi naman, si Binbi naman.
Ay, mura ano mo ah.
May natutulog, may natutulog. Tahimik lang din. YouTube mo, YouTube mo.
Sobra na eh.
Ay.